Bukas mag-iisang dekada na mula nang subukin ang ating bansa ng hagupit ng Super Typhoon Yolanda. Bago ang anibersaryo ng kalamidad, kinumusta ng AlagangKapatid Foundation at ng M V P Group of Companies ang Eco Park sa Capiz na sumasalamin sa pagbangon ng mga survivor. Narito ang report. Siyamnapung bilyong pisong halaga ng pinsala. Mahigit anim na libong nasawi, halos tatlumpung libong sugatan, at mahigit isang libo ang nawawala. Sinasalamin ng mga numerong ito ang iniwang bangungot ng Super Typhoon Yolanda sa bansa. November eight, twenty thirteen, nang hambalusin ng bagyo ang Kabisayaan. Isa na rito ang probinsya ng Capiz. Sa taya ng provincial government, noventa y singko porsyento ng lalawigan ang winasak at pinadapa ng bagyong Yolanda. Pero sa tulong ng AlagangKapatid Foundation at ng M V P Group, unti-unting nakabangon ang mga Capiznon. Isang dekada makalipas ang dilubyong dinanas, kinumusta natin ang probinsya para tignan kung tuluyan na nga bang naibalik ang kabuhayan at turismo sa lugar. Matapos manalasa ang bagyong Yolanda, sumuporta na ang One Meralco Foundation, ang P L D T Smart Foundation at AlagangKapatid Foundation dito sa Palina Greenbelt Eco Park. At ngayon, narito po muli ang aming grupo, ang M V P Group, para pasinayaan ang ilan pang mga balsa. Ang Palina Greenbelt Eco Park ang kabuhayan ng mahigit dalawandaang mangingisda sa paligid ng Palina River sa Roxas City. Isa itong river cruise na nagsimula noong twenty eleven pero winasak ng bagyong Yolanda. Yung pong ngayon na, na pagpunta namin dito sa Palina ay nasa total na dalawang bangka ang ating ibibigay at anim na balsa.
When we inaugurated this, we already saw the beauty kasi after that, after Typhoon Yolanda, medyo ano na nun, the time recovery stage na yon. Kaya nakita namin, ang ganda-ganda dito. Aside from it being a source of uh, income and livelihood for the people, it's also a sustainability project kasi nga this is an ecotourism area.
Bukod sa ipinagawa at ipinamigay na mga balsa, namahagi rin tayo ng isandaang life vests at isandaang solar lamps.
Alam naman natin na maraming fisher folk sa bayan ng Roxas, kaya sila isang daang mga mangingisda ang makikinabang sa Light Up Pilipinas Solar Lamps. At maglalagay din tayo dito sa mga balsa uh, na, na pwedeng gamitin dito sa river cruise para makatulong din sa pag-ilaw ng kanilang mga tours.
Isa si Nanay Salvacion sa staff ng Palina Greenbelt Eco Park. Masayang masaya siya dahil may magsisilbi ng tanglaw sa kanilang pangingisda tuwing madaling araw. Sa pangingisda rin niya nairaos ang pag-aaral ng kanyang mga anak.
Meron po kaming apat na kabanya noon, pero pagdating ng Yolanda, lahat ng mga facilities namin, yung mga kabanya namin, lahat ay nasira dahil sa bagyong Yolanda. Tapos, binigyan kami ng alagang kapatid yon at saka One Meralco, yung P L D T Smart. Yun sila ang nagtulong sa amin.
Nanay Salvacion, thank you. Ang nakakatuwa naman makilala ang buong pamilya mo. At dahil sa dedikasyon ng mga Capiznon, hindi lang nila basta naibangon ang kanilang kabuhayan. Humakot din ng parangal ang Palina Greenbelt Eco Park mula sa loob at labas ng bansa. Sila ay buhay na patunay na basta tayo'y magkakaagapay, masasabayan natin ang alon ng buhay. Mga kapatid, dali na sa Palina! Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.